Sa laki ng area ng pinagbuhatan, ah, hindi pwede yung isa lang. Kasi kanina nga lang eh, four thirty pa lang, ang haba na ng pila dito sa ah, Laksama na area.
Dinagsa ng higit isang libong residente ng Barangay Pinagbuhatan ang tuloy-tuloy na isinasagawang medical mission nina Kuya Curlee at Ate Sarah Discaya noong Sabado, August thirty-one. Alas kwatro pa lang na madaling araw ay may mga pumila na sa Laksama Sunrise Covered Court na nais makatanggap ng libreng serbisyong medikal. Ayon kay Kuya Curlee Discaya, ang pagbaba ng Saint Gerard Charity Foundation sa Barangay Pinagbuhatan ay bilang pagtugon sa request ng mga Pasigueño sa serbisyong medikal sa kanilang barangay.
Ang paglapag namin dito dahil sa kahilingan po ng maraming mga nagchat-chat sa amin sa Facebook. So, ngayon po may dinala kami dito na isang ah, garbage hauler at saka barangay patrol.
Tampok sa medical mission ang mga serbisyo ng Saint Gerard gaya ng free lab test, E C G, X-ray, libreng gamot, medical check-up, dental, medical devices, tungkod, wheelchair saklay, manicure, pedicure, at massage. May ipinamigay rin na grocery pack sa first four hundred registrants na dumalo. Ani Ate Sarah Discaya, posible pang masundan ang pagbaba ng Saint Gerard Charity Foundation sa Barangay Pinagbuhatan upang maiabot pa ang tulong medikal sa mas maraming Pasigueño.
Sa laki ng area ng pinagbuhatan, ah, hindi pwede yung isa lang. Kasi kanina nga lang eh, four thirty pa lang, ang haba na ng pila dito sa ah, Laksama na area. So, ah, two or three more na baba ng ah, Saint Gerard Charity Foundation sa pinagbuhatan po.
Nakiisa rin sa medical mission ng Saint Gerard Charity ang rapper na si Basilio na aniyay isang malaking oportunidad para makatulong sa mga tao.
Yan, ah, as an artist, mahalaga siyempre um, tumulong sa mga kapuspalad o sa mga nangangailangan. Siyempre, kung nakakaluwag-luwag ka naman, eh, bakit hindi ka tumulong?
Nagpasalamat naman ang mga benepisyaryong nakatanggap ng libreng serbisyong medikal mula sa Saint Gerard Charity Foundation.
Maraming salamat, uh, Ma'am Sara, sa inyong uh, paglingkod dito sa aming lugar.
Maraming salamat po sa Ma'am Sara at ito, naranasan ko ngayon na magpa-laboratory.
Mark Arellano nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.